Araw, lagi si Catleen naglalaro ng cellphone. Lagi siya nakatutok sa cellphone. Ayaw niya gumawa ng mga gagawaing trabaho at mga assignment niya. Anak,
Laki?
Maghugas ka nga ng plato. Nahihirapan ako.
Mami, mamaya na lang po. Tapusin ko muna yung laro ko. Game good.
Sige.
At saka,
Nakalipas
lumipas ang araw, nagkakalaro pa rin siya ng cellphone.
Sabi ko, di ba, maghugas ka? Bakit ngayon pinaglalaro mo?
Siyempre, mabilis lang to. Tapos, ikaw muna mag-ano.
Sige, anak. Naghugas yung nanay niya mag-isa. Nakakapagod ako. Ako na magplato. Hala, nasira.
At saka, 2 days na siya nagkakalaro ng cellphone, hindi na din siya naglilinis at saka hindi na din siya nag-aaral.
Anak, matulog ka naman. Dati na yung mata mo, itim na itim na.
Ayoko pa rin.
Nakalipas na ang araw, nagsi-cellphone pa rin si Catleen. Di siya natutulog. Tapos nanginginig siya. Ano nangyari kay Catleen? Tingnan natin siya. Ah, ayoko na. Ano nangyari kay anak? Nagulat yung nanay niya. Bakit tumakbo siya? Nanginginig siya.
Ay, anak, pumunta ka dito.
Wala. Itim na itim ang mata niya. Hindi siya natutulog. At lagi siya hindi kumakain. Lagi na lang siya.
Anak, pumunta ka dito.
Mama! Ah! Itim na ng mata ko!
Hala ka! Ano nangyari sa'yo?
Mama!
Pumunta ka sa doktor, tara! Pumunta siya sa jeep.
Kuya, pasakay! Sige po.
Hi, anak.
Hello, sino po kayo?
Umitim po siya. Siya si ano.
Nangyari po sa mata niya?
Bigla po siya nagkaro palagi. Isang araw, tapos gabi, araw, gabi, hanggang hapon. Po.
Naglalaro ng cellphone?
Opo, hindi po siya nagwawalis. At saka hindi siya nang mamap, nang naghuhugas ng plato po. At saka hindi siya nang ano, hindi siya nag-aaral.
Oh no. Remember kids, post the video. I will tell you, huwag kayo malagi yung cellphone dahil ito mangyayari sa inyo. Minsan lang, pag kailangan. Bye-bye. Okay. Mama, natatakot ako. Ang itim na ng kamay, mata ko. Natatakot ako, Mama.
Okay lang yan.
Mama!
Basta punta ka lang doon. Oh. Halika. <coughs> Stay there. Sige po. <coughs> Babalik lang po ako.
Hala! Umuubos si ano? Catleen! May sakit po ikaw, Catleen? Isip on di siya. <laughs> Nakakahiga. Mama, tulungan mo ko ha. Guys, huwag niyo ako tularan. Dapat, sumunod kayo sa mga magulang niyo.
Maya-maya, punta na dito si Doc.
Doktor, masakit po yung ano ko. Yung mata ko po.
Sige, punta ka lang doon. Check ko yung mata mo.
Malabo po eh.
Nasaan? Sa kanan o sa
Dalawa po.
hala ka? Kids? Kids?
Huwag kayo lagi mag-cellphone. Kailangan nyo naman matulog araw-araw. Minsan lang ang cellphone pag kailangan.
At saka,
At saka, huwag kayo lagi.
Si Catleen. Nakita niya yung patulis. Natakot naman siya. Bigla na tumakbo sa labas.
Hala, si Catleen! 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 Huwag ka tumakbo!
Natatakot ako. Baka
Hindi ko naman ikaw tutusukin doon eh. Ticheck ko lang yung mata mo kasi malabo na. Tara. Siya. Ya, ya.
Natakot si Catleen. Baka pubunutin yung mata niya. Tapos ipapalit sa ano, ibang tao.
Ano kaya? Ya, ya. Ah. Okay, ganda na to. Okay, sisig ko yung mata ko. Pumunta na yung doktor kay Catleen. Chinek na yung mata niya kung ano nangyari.
Okay na. Lagi ka kasi sa cellphone, kaya lumabo yung vision mo. Kailangan mo
palagi matutulog araw at saka maghugas ng plato.
Sumunod naman kayo sa magulang niyo.
Kids, huwag niyo gawin yung ano, kasi malalabo yung mata.
Huwag niyo tularan si ano, Catleen, kasi malalabo din yung mata niyo. Takot ba kayo magaya kay Catleen? Diba hindi? Tara na.
Hanggat natutulog si Catleen, taka yung nanay niya nang walis-walis. Remember kids, huwag kayo magsa-cellphone palagi. Magwawalis, tapos matutulog ng hapon. Ay, nako.
Tulog na si Catleen sa kwarto niya. Dahil sa nangyari na yon, lumipas ang araw sa pagtutulog niya araw-araw, lumiwanag na yung mata niya.
Mama, Mama! Lumawag yung ano ko, mata.
Ha?
Tingnan mo! Alam ko na yung sagot doon, sa layo. Ano nga yun? Aparador, tapos at saka mentos. Galing naman. Sige. Basta, wag ka lang magsa-cellphone palagi. At saka mag-aaral para matuto. Kids, wag kayong ano, cellphone palagi. Aral muna bago mag-cellphone. Pag uwian nyo na, magsa-cellphone muna kayo. Pero, hindi muna magsa-cellphone. Maglilinis, matutulog, at saka gabi, magsa-cellphone na kayo. Pero, konti lang. Susunod kayo sa nanay nyo. Okay? And goodbye. That's end.